Guys, andito naman tayo sa ating taniman guys. Wala, sa, wala tayong sawa na tumitingin sa ating pananim guys, para magdiligan. Yan, katatapos ko lang nagdilig guys. Yan guys, nadiligan ko na yan. Yan. Tingnan nyo, yan, lumalaki na sila guys. Bagong tanim na ano kasi sa ano na to, mamamatay na to. Yan. Yan bagong pananim ko yun. Iba naman yung isa doon na guys. Yan. Sisi ako kung pwedeng pagkuha ng ano, kung pwede na kukuha ng uh, ano, namamatay na tong ano ko ah. Yan ah. Yan guys. Kangkong. Lalaki na yung ano, okra. Mga isang buwan na to, pwede na yung ano niyan. Tapos itong bagong pananim ko yan guys. Pakita ko pa sa inyo yung iba. Yung pinanim ko sa gilid. Natin yung ano, bagong tanim ko. Kaya masarap sa pakiramdam magtanim eh. Yan guys. Yan yun yung isa. Lahat ng gilid guys, tinaniman ko yan. Yan. Nagtanim pa ako ng bagong ano, bagong uh, ano yun? Tawag doon? Bagong uh, pananim. Tulad ng yan, okra din yan guys. Yan, bagong pananim ko ng okra. Okra. Yun pa sa dulo. Tapos nagtanim ako ng ano yan. Na hinahalo sa ano. Yan, bagong tanim. Tapos tingnan natin pa doon sa dulo guys. Yan. Yan, tinanim ko din yan guys. Yan, tingnan niyo guys. Yan, binaligtad ko yung pagtatanim ko yan. Anong tawag dyan? Yan. Bago yan. Ayan. Tapos yung huli kong tanim doon sa dulo. Ah. Mahirap talagang ano. Yan, pananim ng ano yan. Yung umalis na ano. Yan, ipil-ipil yung mga yan. Puno na yan. Yan, ito. Yan guys. Ito guys. Yan. Tanim ako din dito. Yan. Yan guys. Bagong pananim ko na ano. Hinalo ko yan. Hmm. Yan yan. Yan guys. Bye bye sa inyong lahat. At maraming salamat sa walang sawang panunood sa ating mga vlogs, mga ka-reels pala. Bye bye.